Ibinulgar ng isang vlogger-hacker ang pugad ng scam hub sa Cebu City. Ang kanilang modus, alukin ang mga mabibiktimang dayuhan na sumali sa isang investment scheme. Pero nang salakayin ng mga polis ang kanilang opisina, wala nang nadatnan doon. Nasa frontline ng balita yan si John Aroa.
Mukhang ordinaryong call center lang sa unang tingin ang opisinang ito sa Cebu City. Sa video, maririnig pa ang usapan ng isang agent at isang customer.
Which part of the world are you calling from?
You're asking if where are we calling from, right?
Yes. Which part of the world are you?
Oh, basically, we're local here in Abuja. Basically. Capital of Nigeria.
Abuja.
Ang video na ito ay mula sa isang vlogger na hacker din. Nagawa niyang mahack ang CCTV na nasabing opisina. At sa loob ng isang taon niyang pagmamanman, nabisto niyang isa palang investment scam hub ang napasok ng vlogger.
I did try to call him back multiple times, but that made them panic even
This is in regards to your registration with us on Quantum AI, on Bitcoin Code, on how you can learn and how you can make secondary source of income using our software with automated features.
Okay, for now, I can't have time to listen.
I need your confirmation if you're really interested about this one. If you're interested to earn at least 30 to 40% in a weekly basis. Same with my other clients right now. The market is really, really good.
Ayon pa sa vlogger, karamihan sa mga biktima ng scam hub ay mga Amerikano. May mga picture din siya ng mga umano'y scammer na agent. May employer recognition pa sa mga malaki ang nakubra. $68,000 US kada buwan o higit 3 milyong piso ang nakukuha ng mga scammer. Sinubukan rin ng vlogger na kontakin ang mga ahensya ng pamahalaan sa Pilipinas, pero tanging ang DOJ Cybercrime Division lang ang sumagot. Kanina, nagsagawa ng site inspection ng PNP sa nasabing opisina, pero wala na silang inabot ang tao. Pero naiwan sa lugar ang mga computer na ginamit sa operasyon na hinihinalang scam hub. Ayon sa PNP, nirintahan lang umano ang nasabing pwesto na nasa second floor ng isang gusali.
Marami po, magche-check pa po tayo sa iba't ibang location po. Yung mga indicator po ay titignan natin. Yan ang challenge natin kasi ang mga Supposedly ano ito, complainant is international.
International.
Kukuha rin ng cyber warrant ang PNP para mabuksan ang mga computer at iba pa mga gadget sa loob. Sa ngayon, ipinasara muna ng PNP ang opisina habang hinihintay ang warrant. Padadalan din ng show cause order sa nangangasiwa sa gusali. Ipapatawag rin ng PNP ang vlogger na unang nagsiwalat ng operasyon ng scam hub sa Cebu. Magkakasa rin ng sariling investigasyon ang Department of Information and Communications Technology. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5, Visayas.